Yun, biyahe kami, fishing, fishing day, Sunday. So parang paakyat kami, papuntang Kaybiang Tunnel, sa caylabne kami. Sana may mahuli na kami. <laughs> Ayan, E C T natin. Eh, dito na kami. Yun o. Nakaka eighty-six tayo, nabawasan ng one bar. Saan maganda? Ay, wala, hindi kita eh.
Hindi kita yung gandang view.
May cell site eh, kaya may signal na dito.
Ang abangan mo dito, sir, pag ino-open to, primary.
Alin pa?
Apo. Nag-ano sa may sir, doon sa caylabne Bay Resort and Marina.
Bakit hindi siya parating ino-open?
Yan kasi harapan natin, sir, yung Marine Sanctuary na kasi ng
Ah, Marine Sanctuary.
Linis. Ganda rito, linis.
Hindi rin namin na
Doon pwede daw doon. Oh. Doon. Pero dito sa kanan, dyan sa may mga barko, bawal ang fishing ngayon. Pero may time na pwede. Hindi lang ngayon. Wipe out. Ubos. Iba nagbibideo ba ako kumain? Ako pagtapos. <laughs> Ubos eh, almusal namin. Doon kami papwesto. Ayun oh. Yan, yan sa puting to. Yan. Uh, bahala na. Oh, ito yung mga pro setup namin. <laughs> four thousand agad oh. four thousand series na reel. Brutus. Pang freshwater nga to. Tapos Brutus din na rod. Medium. Then D W seven thousand. Caesar seven thousand pa yan ha. Then Fayas na medium heavy na rod. Two section. Ito two section din. Dito kay Utol. Uh, megatron. Dapat pala nag megatron na ako rekta. Megatron uh, five thousand. Then uh, Mod Fast Action na Exceed Go Tour. four section nga lang. Tapos line namin parehas kami fifteen L B. Dun sa weight and bait ko, alam ko ano to eh. Hindi ako nagkakamali, eighty L B or forty L B. <laughs> Kapal eh. Sana may mahuli na kami. Isda na lang kulang. Pero ang dami ko nakita isda rito. May nagkakayak din. Kaso bawal eh. Mula dito lang pwede dyan. Sa to. Saka dun sa breakwater na yun, mga bangus din. Ito, pwede papatid kayo. Kaso four hundred, dalawang tao. two hundred isang tao. Then dito, mula dito hanggang dun. Bawal daw ngayon. May mga times na ino-open to. Yan, hanggang dun. Sayang, ang laki nang nawala. Parang kalahati yan, bawal. Ang ganda ng panahon. Walang araw, walang ulan, walang huli. <laughs> Pero feeling namin mahuli na kami. Dahil marami kami nakitang ano, gumagalaw-galaw. Kahit saan dyan. So, mamaya malaman natin yan. <laughs> Eh no, may mga isda talaga eh. Ewan ko kung nakita nyo sa camera. Meron dyan, dami. Ayaw naman kagatin yung pain ko. Ayun yun, ikutan. Ayun oh. O, kita nyo, ayun, ayun. Color silver. Mga isang dangkal yung laki. Di ko alam kung ano isda yan. Nahiya, nandito ako eh. Tapos muna tayo. Andun siya. Si Happy Kid. Puro tayo pro forma fishing. Wala. Wala kaming ano. Mahuli pa. Pero maaga pa naman. Laki na nung bato. Ano to eh, floating lure. Ganda ata dito, bait and wait. Ah, bait and wait yung isa ko eh. Pero may mga isda. May nakita kami mga isda. May malaki, may maliit. Palit nga tayo. Palit tayo ng ibang lure. Di ko alam tawag dito eh.
Nagbe-bait and wait yan.
Oo, oh, bait and wait to. Lazada lure. Palit ka bait and wait. Sayang ang one seven. one seven ba? one six?
One six. Okay naman. Maganda yung lugar. Maganda yung lugar. Maraming isda.
Gunggong, gunggong to mga isda to. Ayun lang, oh, ayun, oh, kitang kita. Ayun lang, oh. Dinadaanan lang, oh. Ewan ko, kita sa camera. Busog eh. Busog to mga isda eh. Busog. Ayaw kagatin yung lumpia wrapper. Ah, chinachani. Chinachani yung ano ko. Chinachani. Eh, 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 tiger fish pa nga ata yun eh. Chinachani, gunggong. Kaulihin kita ha. Palit ako maliit na hook. Oh, ayun oh. Oh, kita niyo ba? Chinachani. Ang gutom yung maliliit na isda. Wala na, pinapak na yung lumpia wrapper ko. Ayun, dami nila oh. <laughs> Buisit. Palit tayo ng maliit na hook. Naka bait and wait na kami. Ewan ko kung kita dito. Ayan, dalawa. Saan pa yung isa? Ayun. May kumakagat kanina, lumulubog. Mukhang pinapak na naman yung hipon ko eh. Lumulubog-lubog kanina eh. Di ako masyado makapag-video kasi ang lakas ng ulan kanina. Ngayon lang humina. Basa pa nga oh. Basa-basa pa ang kamay ko. Baka mabasa yung cellphone natin. Wala, pinapak na to. Sila lang yung nabusog. Ang dami eh. Siguro mamaya lipat kami dun. Tsaka baka dun. Gusto ni Lil Bro dun. Pero dun parang dami. Mali yata pwesto namin. Dito kami nakapwesto sa may raft. Yan.
Oh, <laughs> tatatlo lang naliligo. Tatlo lang naliligo. Ang liit lang nung ano nila dito, beach. Oh, yeah, tatlo lang naliligo. Lipat kami doon mamaya. Ano ata ron? Dito, dito. Parang ano dyan. Mga bangus daw. Hindi ko lang sure. Tapos kung may oras pa dun. Mismo sa breakwater. Papahatid. Di pa kami nagla-lunch. Maaga pa naman eh. Parang ano pa lang siguro, twelve. <laughs> Nakaisa siya. Kaso puffer fish. Hindi namin na video kasi nagpapain ako. Ayan, oh, puffer fish. Kawawa naman.
Tanggalin mo.
Kapakawala namin yan. Hindi na kami zero. <laughs>
At least, when
Lakad muna tayo. Nandun muna si Utos. Maliit lang beach nila dito pero pino yung sand, brown. Then may pool. Dalawa ata pool. Dito, tsaka meron din dun. Lapit sa parking. So, ang hinahanap ko ngayon, C R. Sakit ng tiyan ko eh. <laughs> Dami kong nakain. Gusto niyang bumalik dito. Pwede. Nakahuli kami. Puffer fish. <laughs> Kaso di ko na video. Paano? Wala. Wala naman laban eh. Teka. Ibang laban muna gagawin ko mga boss. Yeah, wait and bait kami.
Ayan, ayan, ayan.
Wait and bait.
Lumapit, lumapit.
Lumapit. <laughs>
Ayan.
Ayun, yun, yun. Ewan ko lang kita sa camera.
Anong painta?
Mas effective wait and bait dito eh. Wala, hindi ata season ng mga jig popper nga. Magat.
Wala, wala.
Oo.
Wala yata. Ay, ito ba?
Meron pa.
Wala na. Sabi ko na wala.
Wala, <laughs> ubos na naman pinapak. <laughs>
Sabi ko na wala yun.
Yay, nakaisa akong bangus na maliit. Ayun, ang cute oh. Ang cute. Ang cute. Sayang di ko na video kasi ang saya nila panoorin pag kumakagat eh. Kaya ulitin natin, dito lang yun eh. <laughs> Tsaka labo rin, di makita eh. Yun oh, parang mga pirano. Kikita ba? Hindi ata kita. Naka five times zoom na tayo eh. <laughs> Pinagtitripan yung hipon ko. Lagi, oh, ayun, bakbakin niyo yan. Ah, mautak. May A I tong ano, mga isdan to. <laughs> Dalawa na huli. Ayun, ang dami oh. <laughs> Wala naman huli. Ang galing kumain eh. Sinachani. <laughs> Lang yan to mga to. Nakahuli rin siya. Puffer kanina ngayon, bangus na maliit. Paalis na kami eh. <laughs> Huling cast. Papakawalan?
Ah, pakawala mo, wala mo. Maliit eh.
Laman tiyan din yan.
Maliit.
<laughs> Pakawalan daw namin to. Liit eh. Pakawalan ko na. Yee, bye. Pinahirapan nyo kami. Boom. Liit eh. Oras na, five thirty na ata.
Alas otso na kami makakauwi.
<laughs> Four section niya, mag two section ka na lang. Hindi, mga alas diyes tayo niya, traffic.
Ha?
Dalawa lang pwede namin uwi. Maliit pa to. <laughs> Ang liit pa nga niya niyo. Dalawang bangus. Pagkain ng pusa, yung nahuli niya isa, pinakawalan namin. Pati yung puffer fish. Ayaw papaawat. <laughs> Dami isda, pero parang puro bangus yun nandito. Hindi na kami pumunta ron kasi ilan na oras. Dito ang dami rin nagtatalsikan. Uwi na kami. Cainta pa kami uwi, Pasig. Grabe, late kasi kami dumating, nine thirty ata. Simula kami ten thirty. Mag-aalas sais na. Sibat na kami. <laughs> Dami pa dapat matutunan, hirap din. Pero saya. Sayang di ko na na-video to yung nahuli ko. Hirap kasi mag-video dahil cellphone lang gamit ko. Yung action cam sa bahay, di ko nadala. Kasi sira yung case eh. Pero mukhang pwede na tong kainin. <laughs> Sana. Oh siya. Grabe gabi na oh. Tibay. Hindi ko alam sa kami next time. Maganda siguro doon na sa malapit. Dory, Marikina. Subukan namin yun. Uh, sibat na kami. So yun, uwi na nga kami. Ito si seventeen V. seventeen Android. Android seventeen natin. <laughs> Tingnan nyo na may tsura oh. <laughs> Kung ano lang mga gamit, pinagbabato ko na lang. Pagod na eh. May radiator, may tools, fishing gear, bike pump, bike tools, coolant, may dos por dos pa, may tubo pa dyan, may life vest, kung ano-ano. Luwang pa. Dami pa naman pwede ikarga, may extra cable pa ako, may fishnet. Ay, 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 ano nandun? Ay, basura. So, sibat na kami. Okay naman, may nahuli na kami sa wakas. Yun nga lang, ang layo nito, ang pagod. Siguro mahigit one hundred kilometers sa biyahe. So, okay na okay itong ano, seventeen V or kahit sixty-four din. Kasyang kasya yung mga gamit namin. Dalawa lang kami pero sangkatutak yung gamit. Eh pag nadagdagan pa ng rod and reel, tatlo lang to eh. Balak pa niyang bumili. Kayang kaya. Kahit nga maglagay ata kami maliit na bangka dito, pwede. Yun ang plano eh. Or yung rubberized boat. Plan namin yung kung pwede kaming dalawa sa bangka na yung kakasya dito. Para kahit saan kami pumunta, pwedeng mag instant fishing spot. So yun lang mga boss, pagod na ako. Ayan o, tingnan nyo nung balat ko, tuklapan. Parang ano kami dito, nine thirty to six na ata.
Kikiligo lang kami. Medyo mahal, no? Lalagay ko na lang yung details sa video description. Entrance, yung fishing package, kung ano-ano pa. Pati Google Maps lalagay ko na. Pero ang ganda rito. Kami nga lang dalawa ang ano, eh, anglers. Wow, <laughs> anglers. Kaming dalawa lang ang nandito. Na namingwit ngayon. Dito yan. Dito bawal. Doon, doon kami banda. Ewan ko kung babalik kami dito. Pero gusto namin try Infante. Hindi ko lang napakita yung video na may laban. Kasi wala naman <laughs> laban eh. Parang sumabit lang yung bangus tapos napunta sa ano eh, sa lupa. Yun lang. Kaya hindi ko na rin na video. Gusto ko kasi yung malaki-laki lalaban para ma-video ko yung kapatid ko. Kaso wala eh. Walang ganap na ganun. So yun lang. Ay, sibat na kami. Dadrive pa ako. Manual. Bye.